Ayan na guys, ayan na, ayan na. Sumasampak na yung siya guys.
Ah!
<laughs> Sumasampak na yung siya.
Kadami! Ah!
Sumasampak na yung siya at masyadong mabigat ang itlog nung nasa likuran.
Ayaw. Tag na, tag ang isa guys, tag lima kilo.
Duha ka buok na po, kakilo.
Oo.
<laughs> Ina itlog.
Guys.
Yan yung kay John De Castro, di ba?
Yeah.
Diyan ako na, diyan ako nag-deliver ng mga salamin.
Dire kaya?
Oh, yung bahay na yun.
Kanay?
Oo. Galing Las Piñas.
Ta. Ayo,
Ayun, lalaki ng speaker pala. Oh. Yun yung sinasabi niya na ano, gagawin niyang speaker yung mga plywood. Ayan na.
Ba. Ba. Kami, nakulong.
Ayan na. Ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na.
Ano driver guys, oh, marunong guys. Una og Yuyo Ronil. Ito, bata mo.
<laughs> Pantamor.